Mga kapanalig sa Encantadia, isang katanungan ang gumugulo ngayon sa maraming manonood: kung ang mga brilyante ng apat na elemento ay pumipili lamang ng karapat-dapat na tagapag-alaga, bakit napakadaling nakuha ni Mitena ang mga ito? Sa kasalukuyang yugto ng Encantadia Chronicles, ipinakita kung paano tinangay ng Reyna ng Yelo ang brilyante ng lupa mula kay Danaya at kalaunan, nakuha rin niya ang tatlo pang brilyante, kasama ang kay Pirena. Pero ang nakapagtataka, walang senyales na tumanggi o lumaban ang mga brilyante sa kanya. Tradisyon sa kasaysayan ng Encantadia na ang bawat brilyante ay may sariling kamalayan at tanging sa piling ng isang tunay na tagapag-alaga ito nananatili. Kaya't natural lang na magtanong ang mga netizens, may bago bang patakaran sa kapangyarihan ng mga brilyante? O may mas malalim bang lihim sa pagkatao ni Mitena? Hanggang ngayon, wala pang opisyal na paliwanag mula sa GMA7 o sa creative team. Walang press release, behind-the-scenes interview, o social media post na nagbibigay linaw sa nangyari. Ngunit ilang haka-haka mula sa fans ang lumulutang: maaaring gumamit si Mitena ng makapangyarihang mahika o sumpa, baka siya ay bahagi ng matandang propesya ni Cassiopeia, o baka simpleng paraan ito ng serye para pabilisin ang takbo ng kwento. Kaya sa ngayon, mananatiling palaisipan kung bakit tila walang pagtutol ang mga brilyante kay Mitena. Isa lang ang malinaw, ang pangyayaring ito ay magdadala ng mas matitinding labanan at rebelasyon sa mga susunod na yugto. Ito ang Encantadia Chronicles Update. Patuloy nating babantayan kung kailan bubuksan ng mga tagalikha ang sikreto sa likod ng mga brilyante at ng Reyna ng Yelo.